Sama-sama tayong magiging saksi! Apat na magkakasunod na sunog ang sumiklab sa Tondo at sa Binondo, Maynila kung kailan ipinagdiriwang ang Chinese New Year. Sa Binondo, nasawi ang dalawang kasambahay na natrap sa nasunog na kondominyo. Saksi si Von Aquino.
Nanananghalian ang ilang residente bago mag-alauna ng hapon kanina nang sumiklab ang apoy sa Aita Street, corner Trinidad Street sa Barangay 91, Tondo, Maynila. Walang naiulat na nasaktan pero apektado ang nasa limang bahay. Ayon kay Eden Rodriguez, nakita na lang nilang nagliliyab ang ikatlong palapag na kwarto ng dati niyang asawa.
Sunog po lahat. Lahat po, third floor hanggang baba po. Eh, hindi na kami nakapagligtas kasi ang una namin is yung buhay ng tao. Tsaka yung may mga alaga kaming aso.
Natupok din ang tinitirahang kwarto ni Francisco Sun. Doon nasawi ang alaga niyang asong si Kim.
Nasuffocate siya eh. Hindi na nakalabas ng kwarto. Kasi matanda na to eh. 14 na taon na to eh. Hindi ko na nahabol.
Ayon sa BFP, kinailangang ideklara agad ang ikatlong alarma para makakuha ng tulong sa mga kalapit na syudad.
Kasi may kasabay po itong ibang sunog sa Manila, kaya nanghingi rin po tayo ng tulong sa outside ng City of Manila.
Idineklara ang fire out bago mag-alas 2 ng hapon. Dalawang bahay ang nasunog din kanina sa Matang Tubig R. Papa Street, Tondo. Dalawang pamilya ang naapektuhan. Nagkasunog din sa Ongpin Street, corner Bermuda Street sa Binondo pasado tanghali kanina. Pasado alas 3 naman ng madaling araw kanina, matapos ang pagsalubong sa Lunar New Year, nasunog ang bahagi ng isang kondominium sa Binondo. Nasawi ang dalawang kasambahay na nasa ika-35 palapag.
Ayon sa may-ari na yung lalaki, nakalabas siya nung magkaroon ng usok, ng sunog. Siguro nagpanik na at hindi na niya na ano yung mga kasamahan niya na gisingin.
Agad naman daw humingi ng tulong sa mga bombero ang lalaki, kaya agad na ilabas ang dalawa niyang kamag-anak. Pero hindi nasagip ang dalawang biktima na nasa loob noon ng maid's quarters. Mag-alas 5 ng umaga nang maapula ang sunog. Matapos masecure ng BFP ang buong gusali, pinabalik na sa loob ang mga residente. Hindi rin nakaligtas sa sunog kaninang madaling araw ang 78 anyos na lalaki sa Cebu City. Nadiskubre ang kanyang labi matapos maapula ang apoy. Ayon sa pamangkin ng biktima, maging sila ay nahirapang makalabas dahil sa kapal ng usok. Nadamay rin sa sunog ang dalawa pang bahay. Para sa GMA Integrated News, ako si Von Aquino, ang inyong saksi.
Dahil sa pagsabog, nabisto ang isang hinihinalang shabu lab sa paupahang bahay sa Tanza, Cavite. Iniimbestigahan kung sino-sino ang mga umupa sa bahay. Saksi, si Ian Cruz.
Malakas na pagsabog ho.
Parang ano po?
Parang bomba.
Tapos?
Paglabas ho dito, nakita lang namin maraming usok.
Malakas na pagsabog ang gumulantang sa mga taga-barangay Sahod Ulan sa Tanza, Cavite, alas 5 na madaling araw kanina. Kasunod niyan ay nakita raw ng ilang residente na nagpulasan ang mga umuupa sa bahay. Kita sa kuha ng CCTV ng barangay ang paglabas ng dalawang lalaki sa Antero Soriano Highway. Sumunod ang dalawang babae at dalawa pang lalaki. Pagresponde ng mga bombero, may nabisto sila sa gilid ng bahay, isang kwarto na pinaghihinalaang pinaglulutuan ng droga. At nang sumabog, timba kung saan umano kinikristallize ang kemikal para maging ganap na droga. Kaya bukod sa PNP SOCO, pumasok na rin ang PDEA sa investigasyon. Isang nagsisimulang kitchen type na shabu lab ang tumambad sa kanila.
Based doon sa mga chemical na nakita at saka mga gamit na nakita, nasa 10 to 20 per production ang capacity, kilo per production. Pero may nakita pa silang mga nakabox na equipment and paraphernalia. So they're maybe planning on expanding kapag naging successful yung mga gagawin nilang batch. Kasi sa assessment namin, wala pang nailalabas eh.
Na-recover sa lugar ang kemikal sa paggawa ng droga, drug paraphernalia, sachet ng hinihinalang finished product ng shabu at gas mask.
Confirm ng chemist natin na yung ano yon, small scale drug laboratory. Yun lang. May incoming pa naman ng mga development reports.
Iniimbestigahan pa kung sino ang mga umupa sa bahay.
Ang initial profile na binigay sa atin, isang Chinese looking, dati nang nahuli for 9165. So mas madaling hanapin. May dalawang Indonesian, may isang Pinay. So tinitingnan natin kung ano yung roles nila.
Ayon sa kapitan ng barangay, Nobyembre nakipagtransaksyon sa social media ang umupa sa kaanak ng may-ari ng bahay.
Sa Facebook na meron silang for rent na ganito nga. Yun ang kwento nila.
Wala raw napansing kahina-hinala ang mga kapitbahay sa inupahang bahay.
Minsan may dumadating daw ng mga deliveries dito, yung mga rider. Parang ganun lang.
Madalas po ba?
Hindi naman siguro kadalasan.
Ano daw po yung mga dinideliver dyan?
Eh, siyempre, hindi rin natin alam yon.
Sa ngayon po ay nagsasagawa po ang ating mga kapulisan kasama po ang crime laboratory at ang PDEA po ng inventory po ng mga ebidensya po na na-seize po sa lugar na ito.
Ayon sa PDEA, makikipagtulungan sila sa PNP, Bureau of Immigration at iba pang ahensya ng gobyerno sa pagtugis sa mga suspect. Para sa GMA Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Patuloy na nangangailangan ng Amerika ng mga nurse ayon sa grupo ng mga Pilipinong nurse sa Amerika. Pero ang ilang Pinoy na gusto magtrabaho roon, nangangamba dahil sa paghihigpit ng Amerika kontra sa mga illegal immigrant. Saksi, si JP Soriano.
Nagpaplano na makapagtrabaho sa Amerika ang mga bagong nursing graduate na sina Bianca at Frances. Bukod sa may kaanak silang nagtatrabaho roon, nangangailangan kasi ang Amerika ng maraming healthcare worker. Gustuhin man daw nilang magtrabaho rito sa Pilipinas.
There are push and pull factors that pushes nurses to really go abroad. Poor work conditions, mababa yung sahod, and then mas mag-grow ka professionally once you go outside of the country.
Yun nga lang, nangangamba raw sila na maapektuhan ng bagong pulisiya.
I think parang mas mahihirapan po kaming mag-work or mag-apply doon since parang feeling ko po mas magiging strict sila in a way sa mga kukunin po nilang workers from other countries po.
Dati nang sinabi ni US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson na mataas ang tingin at respeto ng mga Amerikano sa mga Pinoy nurse na tumulong at nagsakripisyo noong pandemya. Matyaga, masipag at mabait din daw ang mga Filipino healthcare workers sa Amerika at tiyak daw na kinikilala ito ng Administrasyong Trump. Sabi ng Philippine Nurses Association of America o PNAA, maaaring magamit ng gobyerno ng Pilipinas na leverage ang tumataas na pangangailangan ng Amerika sa healthcare workers.
Alam nila we're compassionate, we're well-trained, very knowledgeable sa mga clinical aspects. Nursing is not just about the technology, it's also about the human caring touch.
Hindi naman po sa <laughs> pagmamayabang, pero very great nurses po ang mga Filipino. So, despite yung ganong worry na, I think they still need us, possibly.
Sa ngayon, nasa 200,000 ang mga Pinoy nurse sa Amerika. Katumbas yan ng 4% ng halos 5 milyong nurses doon. Sinimulan na ng Amerika na paalisin ang lahat ng illegal immigrant alinsunod sa utos ni US President Donald Trump. Kabilang sa mga apektado ang 16 na undocumented na Pilipino roon na nakatakdang ipadeport sa bansa. Para tulungan ang mga Pinoy na posibleng ma-deport mula sa Amerika, may direktiba na raw si Pangulong Bongbong Marcos para mabigyan sila ng bagong hanap buhay. Sinabi yan ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma sa isinagawang career con na inorganisa ng DOLE at ng isang employment website. Dumalo rin doon si Pangulong Bongbong Marcos at ibinalitang tuloy ang pagtugon ng gobyerno sa unemployment rate at pagbibigay ng quality jobs sa mga Pilipino.
Kailangan kung ano man ang hawak nilang trabaho, eh dapat yung tinatawag na quality job.
Na may potential na ma-promote, na mas maging mas maganda, o kung sakali man ay magtatayo ng sariling negosyo.
Plano raw ng DOLE na gawin kada buwan ang two-day job fair na dinaluhan ng 18,000, kabilang na ang nasa 100 dating POGO worker na nawala ng trabaho sa pagsasara ng mga POGO. Para sa GMA Integrated News, ako po si JP Soriano, ang inyong saksi.
Naaresto sa Laguna ang lalaking wanted sa Basud, Camarines Norte dahil sa panggagahasa umano sa 16 anyos niyang stepsister. Base sa salaysay ng biktima, nawalan siya ng malay sa inuman kasama ang kanyang stepbrother at mga kaibigan noong July 2023. Nagising na lang ang biktima habang pinagsasamantalahan ng tatlo. Unang naaresto ang dalawang kaibigan ng stepbrother. Matapos ng mahigit isang taon, nahuli siya na nagtatrabaho bilang helper sa farm. Tumanggi siyang magbigay ng pahayag.
Pangulong Bongbong Marcos sinertipikang urgent ang panukalang pagpapaliban sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM elections. Nakatakda sa Mayo ang una sanang parliamentary election sa BARMM na dapat ay kasabay ng midterm elections. Ayon sa palasyo, naniniwala ang Pangulo na sa pagpapaliban nito, mas matututukan ng Bangsamoro Transitional Government ang pagsasaayos ng government structure nito. Sa Senado, pasado na sa second reading ang panukalang iurong ang BARMM election sa Oktubre. At ang mga kasunod naman ay sasabay sa mga susunod na national and local elections. Sa panukala namang ipinasa ng Kamara, iuurong ang BARMM election sa susunod na taon at kada 3 taon naman ang susunod na BARMM elections. Sa mga panukala, ang Pangulo muna ang mag-a-appoint sa Bangsamoro Transition Authority o BTA na hanggang June 30 lang sana ang termino at papalitan sana ng ihahalal na BARMM Parliament. Ang Commission on Elections naman hindi muna sinimulan ng pag-iimprenta ng mga balota na para sa BARMM. Mas mataas ang multa para sa mga dumadaan sa busway kahit bawal, isinusulong ng Land Transportation Office. Ayon sa LTO, mababa ang kasalukuyang 5,000 piso multa na ipinapatupad para sa first offense. Iginiit din nila na kapag paulit-ulit ang violation ay maaaring matanggalan ng lisensya ang driver. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
2 pisong provisional increase sa pasahe sa jeep ang hirit ng isang transport group ngayong mataas ng presyo ng petrolyo. Saksi si Jamie Santos.
Sagad hanggang gabi kung pumasada ng jeep si Alvin para lang maabot ang dating kita. Ngayon daw kasi pahirapan makapag-uwi ng malaking kita sa taas ng presyo ng petrolyo. Kaya sana raw magkaroon din ng taas pasahe.
Dati nakaka-1,000 pa, ngayon pahirapan na maka-1,000 eh.
Sa taas po ng diesel eh.
Pero si Ray, kahit apektado ang kita sa pamamasada ng jeep, hindi raw pabor sa taas pasahe.
Pahirap din sa mga pasahero yan. Dapat ibaba na lang pong diesel. Oo, para kawawa naman yung mga commuters.
Nagrereklamo ang transport group na Pasang Masda sa anilay mababang oil price rollback gayong sobrang taas ng price hikes. Kaya hiling nila provisional 2 peso increase sa pamasahe habang mataas ang presyo ng petrolyo.
Ni-revive namin yan at i-request namin kay Chairman Guadiz na 2 pesos provisional increase lang. Pansamantala na mataas ang presyo ng diesel. Aksyon na. Ngayon, kung bumaba na at bumalik sa presyo, recall namin yung 2 pesos na yan. Itong 270 na itinaas ng nakaraang linggo, nawawalan ng tsuper natin ng mga 130 pesos. Malaking bagay yan.
Ilang commuter na nakausap namin ang pabor sa sentimiento ng mga driver na naghahanap buhay rin daw para sa kanilang pamilya.
Sana, huwag naman masyadong mataas. So, 1 peso will be good.
Sa akin po okay naman po kasi yung asawa ko po at saka yung father ko before nasa sector ng transportation. So alam ko po kung gaano kahirap kung gaano kaliit yung kinikita nila, kung sobrang liit lang din po ng pamasahe.
Naghahanap buhay lang rin naman po sila eh. Pare-pareho lang naman po naapektuhan sa pagtaas ng petrolyo.
Pero meron ding nabibigatan sa mungkahing taas pasahe.
Eh, lalo na ngayon, maano yung sahod, mababa, tapos mataas yung presyo. Mabigat sa bulsa yon. Oh, wag na muna. Wag na muna. Siguro ibabahin nila yung mga presyo ng bilihin.
Para sa GMA Integrated News, ako si Jamie Santos, ang inyong saksi.
Ramdam na ramdam pa rin ang lamig ng panahon dahil sa hanging amihan. Bumagsak sa 11.1 degrees Celsius ang temperatura sa La Trinidad, Benguet kanina umaga. Nangunguna po yan sa mga lugar na nakaramdam ng malamig na umaga ngayong araw. Karamihan nasa Luzon kung saan umiihip ang amihan. Pero bukod sa malamig na panahon, may mga pag-ulan din sa ilang bahagi ng bansa, dala naman ng easterlies at shear line. Base sa datos ng Metro Weather, posible pa ring ulanin bukas ang ilang bahagi ng Northern Luzon, Mimaropa, Calabarzon at Bicol Region. Malaking bahagi ng Visayas at Mindanao ang uulanin. May matinding ulan pa rin na posible magpabaha o magdulot ng landslide. Pumasa sa ikalawang pagbasa ng Kamara ang panukalang batas para ibaba ang buwis sa sigarilyo, vape at ibang katulad na produkto. Target ng panukala, labanan ang mga smuggled na produkto na ibinebenta sa mas murang halaga. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Matapos ang sesyong nagsimula kagabi at umabot hanggang lagpas alas 2 ng madaling araw kanina, lusot na sa ikalawang pagbasa ang dalawang panukalang makakaapekto sa buwis sa mga sigarilyo, vape at ibang tobacco at vapor products. Sa House Bill 11360, ang isang kaha ng sigarilyo papatawan ng 66 pesos at 15 centavos na buwis.
Ang heated tobacco products, papatawan naman ng 41 pesos kada pack na may 20 units. Mula sa kasalukuyang 5% kada taon, bababa ang sinisingil na buwis sa 2% sa kada taong nagtatapos sa even number at 4% sa kada taong nagtatapos sa odd number. Nakasaad din sa panukala na magtatakda ang BIR ng floor price o minimum na presyo ng sigarilyo, vape at ibang katulad na produkto. Ang magbebenta ng mas mababa sa floor price ay pagmumultahin ng mula 200,000 hanggang 500,000 pesos at makukulong ng 4 hanggang 6 na taon. Sabi ng mga nagsusulong sa panukala, kahit kasi taasan ng sin taxes, patuloy pa rin ang smuggling ng mga nabanggit na produkto, kaya pababa ng pababa ang nakukolektang buwis. At kahit mataas ang buwis, dumarami naman ang mga naninigarilyo.
In view of the substantial erosion in government excise tax revenue since 2021 and the substantial spike in the incidence of illicit trade, today we seek to recalibrate the current excise tax scheme.
Sa pagbaba ng buwis, inaasahang lilipat na ang mga naninigarilyo sa mga lehitimong produkto. Mahalaga umano ito para pangalagaan din ang milyong-milyong Pilipinong kumikita sa tobacco industry.
Excise tax collection is expected to stabilize and recover from successive tax increases by arresting the widening gap between illicit cigarettes and tax-paid cigarettes.
Pero pagtutol ng ibang kongresista, hindi halaga ng buwis ang dahilan ng pababang koleksyon, kundi ang pangungulekta. Kahit anila ibaba ang sin tax, mura pa rin ang smuggled, kaya yun pa rin ang bibilin.
Instead of the 5%, pag pinatupad na natin ito, yung dating 82 pesos, kung ikaw ay naninigarilyo, ano ang pipiliin mong sigarilyo? Yung 80 peso o yung 40 peso cigarette?
40 pesos.
Yung 40 peso cigarette pa rin. Bibilhin mo pa rin ang illicit cigarette.
Mas palakasin talaga natin ang ating anti-smoking campaigns. Doon naman sa illicit na mga products, palakasin po natin ang law enforcement.
Sa kabila ng 4 na oras na debate, pumasa sa second reading ang panukala. Ayon sa isang probisyon nito, maaari namang ibalik ng Pangulo sa 5% ang buwis pero matapos lang ang 10 taon mula nang isabatas ito. Sa hiwalay na House Bill 11286 naman, ipinapanukala magkaroon ng tracking and tracing system para sa pag-manufacture, pag-angkat, pag-imbak at pagbebenta ng mga sigarilyo, vape at mga katulad na produkto. Magkakaroon din ng digital code sa mga produkto para masawata ang smuggling. Reaksyon sa panukala ni Boyet Fernando na 40 taon nang naninigarilyo.
Medyo maganda.
Pag binabaan yung buwis,
Mas gaganahan kayong manigarilyo?
Hindi, hanggang 6 lang ako. Dahil pinagbabawal din sa akin ng doktor 'to eh. Unti-unti ko inaalis.
Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Pinabulaanan ng Bestlink College of the Philippines ang anilay mga hindi totoong balita sa nangyari sa kanilang off-campus activity sa Hermosa, Bataan noong January 26. Anila gawa-gawa lang ang mga naglipa na online na gusto umanong sirain ang imahe ng paaralan. Dagdag nito, bukas sila sa alinmang independent fact-finding investigation. Nag-viral kamakailan ang daing ng ilang magulang at estudyante kaugnay sa paglalakad umano ng ilang kilometro ng mga estudyante sa madilim na highway. Ang kwento ng ilang nakausap ng GMA Integrated News, hinahanap ng mga estudyante ang bus na sasakyan nila pabalik sa Quezon City dahil sa ibang barangay pumarada. At dahil sa ilang oras na paglalakad, may mga estudyante rin umanong hinimatay. Ayon sa Bestlink, bagaman may mga anilay hindi inaasahang pangyayari, ginagawa nito ang lahat para matukoy ang pinagmulan ng hindi pagkakaintindihan. Humihingi rin sila ng paumanhin sa lahat ng naapektuhan. Tutol ang isang senador sa pag-aproba sa Filipino citizenship ng isang Chinese businessman na nakitaan raw ng mga red flag, kabilang ang umano'y koneksyon sa POGO. Dumepensa naman ang ilang senador. Saksi si Mark Salazar.
Nitong Lunes, sa botong 19-1 sa plenaryo ng Senado, inaprubahan sa ikatlo at huling pagbasa ang paghingi ng Filipino citizenship ni Li Duan Wang, isang Chinese businessman na mas kilala bilang Mark Ong, na nagninegosyo sa Pilipinas simula 1991. Mabilis lang ang naging pasada sa plenaryo kasabay ng ibang ipinasang local bills. Pero wait lang, sabi na nag-iisang kumontra sa hiling ni Li Duan Wang.
I could not in good conscience vote to grant Filipino citizenship to Li Duan Wang. At sa aking interpellation sa panukalang ito, nalaman natin na napakarami at naglalakihang red flags ang itinago ni Li Duan Wang sa Kongreso.
Inisa-isa ni Senador Risa Hontiveros ang umano'y red flags.
Si Li Duan Wang ay junket operator at kasosyo ni Duan Renwu, ang sinasabing big boss ng na-raid na POGO sa Porac, Pampanga. Ang negosyo niya ay nasa parehong building ng negosyo ni She Zhijiang, isang self-confessed Chinese spy. Konektado siya sa Philippine Jinjiang UC Association na sinasabing parte ng United Front Work ng Communist Party of China. At sa mga opisyal na dokumento sa SEC, nagsinungaling siya at nagpresenta bilang Pilipinong si Mark Koong.
Sabi ni Hontiveros, hindi niya hinahatulan si Li Duan Wang, pero sa rami raw ng red flags, hindi siya dapat agad-agad gawaran ng Filipino citizenship.
Sabi ni Senador Sherwin Gatchalian, nang marinig niya ang mga umano'y red flag, humingi siya ng dagdag na requirement kay Huang bago umoo sa citizenship bill nito.
In order naman lahat, no? Lahat ng required documents, no, sinubmit doon. Humingi sila ng requirements from the National NICA, from the National Intelligence Coordinating Council. May mga certification naman itong tatlong ehensya na wala silang nakikitang hindi maganda at walang negative reports.
Wala umanong konkretong ebidensyang mag-uugnay kay Li Duan Wang sa Pogo. Sa normal na proseso, ipinipetisyon sa korte ang naturalization o proseso para maging Filipino citizen ang isang dayuhan. Pero may mga sikat na dayuhan na ring nabigyan ng Filipino citizenship sa pamamagitan ng batas na ipinasa ng Kamara at Senado tulad ng ilang basketbolista at isang Canadian vlogger. Sa kanilang citizenship bill, nakasaad ang mahalagang kontribusyon daw sa ating lipunan. Kaya tinanong si Gatchalian kung anong espesyal kay Li Duan Wang.
Hindi naman yung contribution mo yung talagang, no, earth-shaking contribution. May-ari siya ng school, isang maliit na private school in Cagayan de Oro. At matagal na siya dito siya pinanganak, no? Kasi sa atin, kung ang parents mo Chinese, kahit pinanganak ka dito, Chinese ka pa rin eh. No? So, dahil sa tagal niya dito, marunong niya siya magbisaya, matagal na siyang nagnenegosyo dito. So, wala naman derogatory reports tungkol sa kanya. Walang issue of moral turpitude.
Sa profiling ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, na isa sa mga basehan naman ni Senador J.V. Ejercito, nakasaad aniyang matagal na sa Pilipinas si Wang at dito na nag-aaral ang mga anak. Aktibong miyembro rin aniya ito ng Chinese Chamber of Commerce at Filipino-Chinese Chamber of Commerce. Kinukuha pa ng GMA Integrated News ang panig ni Li Duan Wang tungkol sa isyung ito. Para sa GMA Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Kinilala sa prestiyosong 60th Anvil Awards ang panata kontra fake news campaign ng GMA Integrated News. Gold Award ang nakamit para sa Public Relations Programs Best Use of Partnerships category. Pagkilala sa pangunguna ng News Department ng GMA Network kasama ang 60 pang mga media organization, university at Commission on Elections sa paglaban sa fake news at disinformation. Nominado rin ang campaign sa Grand Anvil Award na pinakamataas na parangal na ginagawad ng Anvil.
Hindi dito natatapos, no, sa award. Isa lamang itong pagbibigay halaga, no, dun sa ginagawa natin. Mas lalawakan pa natin yung ating misyon sa ating panata kontra fake news.
Isa pang bigating revelation sa groundbreaking collab para sa Pinoy Big Brother Celebrity Edition. Aba, hindi lang pagsasama ng Sparkle at Star Magic artists bilang housemates ang dapat abangan dahil may kapuso ring makikisaya bilang host.
Maliban sa pagsasama ng mga kapamilya at kapuso celebrities bilang housemates, magsasanib puwersa din sila bilang hosts ng programa dahil magkakaroon ng kapuso host. Pero kung sino siya, malalaman ninyo sa takdang panahon.
Pagka-overtake na isang kotse sa pulang pickup, sumalpok ang kotse sa kasalubong na truck sa Jaro, Iloilo City. Batay sa investigasyon, hindi na nakabalik ang kotse sa lane nito nang mag-overtake sa pickup kaya bumangga ito sa wing van. Nasawi ang driver, ang kanyang pinsan at ang miyembro ng Philippine Army na kasintahan ng pinsan. Hindi naman nasaktan ang truck driver na wala pang pahayag. Kung hey Fat Choy mga kapuso, makulay na sinalubong ang Chinese New Year sa Pilipinas at sa iba pang bansa. Bukod sa fireworks display, mayroon ding nagpaunahan na makapagtirik ng insenso. Saksi si Maris Umali.
Bonggang fireworks display ang nagpaliwanag sa Binondo, Maynila hating gabi sa pagsalubong sa Year of the Wood Snake. Sama-sama sa Jones Bridge ang mga pamilya, magkakaibigan at magkakatrabaho. Tampok din ang drone show, ang mensahe tungkol sa mga Filipino-Chinese at ugnayan ng China at Pilipinas. Dahil Chinese New Year, dagsa ang mga tao sa Binondo, lalo sa Ongpin Street. Di mawawala ang pamimili ng Lucky Charms, mga bilog na prutas, hopya at tikoy. May namigay rin ng ampaw.
Sa siopaw lang kami, yung fried siopaw. Tapos maglilibot lang kami.
At ang sarap po ng pagkain. Ito lang, food trip.
Umarangkada rin ang Thanksgiving Parade mula Manila Post Office hanggang Lucky Chinatown. Sa Banawe, Quezon City, may street dance competition at food bazaar para sa Chinese New Year. Engrande rin ang pagsalubong sa Year of the Wood Snake sa iba't ibang bahagi ng China. Gaya sa Shanghai, kung saan dinayo ng mga turista ang Lantern Festival na kasabay ng Lunar New Year. Buhay na buhay rin ang selebrasyon sa Southern China sa kanilang Inge Dance. Naka-face paint ang mga kalahok habang sumasayaw sa tunog ng mga drum at gong. Sa Beijing, dinagsa ang Lama Temple. Ang mga nagsisindi ng insenso, nag-alay ng dasal bilang pampaswerte ngayong taon. Tampok din ang makulay na lion dance sa Sydney, Australia. Tampok naman ang dragon dance sa Moscow, Russia. May kakaibang gimmick naman ang mga taga-Taiwan sa pagdiriwang ng Lunar New Year.
Unahan para makapagtirik ng insenso. Ang nagwagi, pagpapalain daw ng swerte at proteksyon. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.